Sabi magbibihis lang siya. Kanina pa ako dito eh. Oh, mahal, andiyan ka na pala. Ba't ang tagal mo?
Oh, mahal. Oh, mahal, di ba ngayon yung sahod mo?
Oo nga, mahal. Kaya lang, kailangan ko ngayong buwan na to yung pera eh. Pwede bang hati muna kayo ni misis?
Eh, sabi mo sa akin last month eh, ngayon ko magbibigay ng buong sahod mo eh.
Oo nga, eh kaya lang may mga bayarin yung bata sa eskwela eh.
Di ba sabi mo mahal mo ko?
Oo, mahal kita. Kaya nga, hati kayo.
Eh, bakit, eh, bakit kailangan may kahati?
Pwede ba? Kung hindi naman kailangan eh, ibibigay ko naman sa'yo lahat eh.
Akin na yung A T M mo. Bigay mo na sa akin lahat.
Sige na nga. Ibigay ko na sa'yo. Teka, pag-withdraw na lang kita.
Hindi, mahal, akin na. Para sigurado makukuha ko ng buo.
O, sige na nga, ito na nga.
Thank you, mahal. Kaya mahal na mahal kita eh. Kasi ang bait-bait mo.
Siyempre, para sa'yo, gagawin kong lahat.
Sa akin ka lang ha.
Oo naman. O tara, kumain muna tayo.
Thank you. Tara.
Oh, Han. Ba't ang lungkot ng mukha mo? Parang Biyernes Santo, Biyernes Santo ka.
Nandun ka na pala. Ano kasi, Han? Um, dumating na kasi yung mga bill sa bahay, sa kuryente, sa tubig. Tsaka nag-text na rin kasi yung teacher ng mga bata. Kinukuha na yung bayad sa tuition.
Han, hindi ba magagawan mo muna ng paraan yan?
Han, ako na lang ba lagi? Ako na lang ba buwan-buwan? Hindi naman pwedeng ikaw naman.
Di ba may savings ka naman sa bangko? Ah, pwedeng galawin mo na muna yun, oh.
Han, ayan eh, para sa mga bata. Di ba nag-iipon tayo?
Eh, kaya nga, eh, total sa kanila naman nakalaan yun, edi bawasan mo muna.
Hindi nga pwede, Han. Kasi nga, pang-college ng mga bata. O, pag naubos yun, paano na yun? Pero teka lang, di ba bagong sahod ka? Nasaan ang sahod mo?
Yun na nga, Han, eh. Yung sahod ko kasi, nabawasan kasi kinaltasan ako ni boss. May mga bali kasi ako nung mga nakaraang araw doon eh. Mga emergency kasi na kailangan ko magpakonsulta sa doktor. Di ko na pinalam sa'yo kasi ayoko mag-alala ka pa eh. Hinihintay ko pa yung resulta. Bigla na lang akong parang nangihina, nahihilo. Sana maintindihan mo muna ngayon, Han. Gawa ka muna ng paraan.
Naintindihan kita, pero asawa mo ako, dapat sinasabi mo na ganun pala, may nararamdaman ka na pala. Pero binabaliwala mo ako.
Ano man, hindi naman sa ganun. Ayoko lang kasing makadagdag pa sa isipin mo na kailangan intindihin mo pa yung sarili ko. Di ba? Ayoko na kasi nung kung ano-ano pa yung pumapasok sa isip mo. Alam ko marami ka na rin iniisip dito sa gawain sa bahay eh.
Alam ko yun. Asawa kita eh. O paano na yan? Paano natin babayadan yung mga bills natin?
Han, ah, siguro magsasabi na lang muna ako dun sa kumpare ko, kumparing Harvey.
Hayaan mo, mamayang gabi, sisikapin kong makakalap ng pera para may pambayad yung mga bata sa eskwela. Sige na muna, ha? May pagkain ba dyan? Nagugutom na ako eh.
May,
Hindi mo man lang ako naalok eh.
meron doon.
Sige, kain muna tayo. Sige na, gutom na gutom na ako eh. Magkain ka na. Ang buhay to.
Hmm, parang napadalaw ka. May problema?
Ate, baka naman may extra money ka dyan. Baka pwedeng makahiram naman sa'yo.
Sa pagkakaalam ko, nung makalawa kahiram mo lang sa akin. Tsaka, di ba sweldo ng asawa mo ngayon?
Yun nga eh. Kaso si Jason kasi, ate, wala natira sa kanyang sweldo. Ngayon, wala pang bayad sa tuition ng mga bata.
<laughs> Daw. Wala daw. At naniwala ka naman.
Siyempre, mahal ko yung tao, kaya maniniwala ako.
Alam mo, hindi ka mapapakain ng pagmamahal na yan eh. Hindi ka mabubuhay ng pagmamahal na yan. Hanggang kailan ka ba magpapakatanga? <laughs> Di ba napapansin? Paulit-ulit kang ginagago ng lalaking yun. Alam mo kung toxic na yung relationship nyo? Wala nang paraan para magstay ka. Walang masamang bumitaw.
Ay, ate, ayoko naman masira yung pamilya namin.
O ando na tayo. Pero sa tingin mo ba magwo-work pa yan? Kahit na nangangabit yung asawa mo?
Hindi ko naman alam, ate eh.
Matagal ko nang sinasabi sa'yo, ayaw mo lang makinig.
Hindi ko naman alam, ate, na may kabit yun. Tsaka, wala naman ako nalalaman na ganan. Tsaka, may tiwala ako sa asawa ko na hindi naman gagawin yun sa akin.
Kung hindi mo kayang sugudin ang kabit ng asawa mo, o sige, ako ang gagawa.
Ate!
Tumigil ka dyan.
Ang tagal ng mahal ko. Nasaan na kaya yun?
Hoy, malanding babae.
At sino ka naman bakla ka?
Huh, sino ako? Ako lang naman ang kapatid ni Mitch.
Ah, so ikaw pala yung kapatid ni Mitch, ang dating asawa ng boyfriend ko ngayon?
Dati?
Oo.
Sila pa rin hanggang ngayon, may anak sila, kaya ikaw lumugar ka.
Wala na sila, matagal na.
Yun ang pagkakaalam mo. Kasi malandi ka.
Oo, kasi yun ang sinabi. Yun.
Mga agaw. Ahas!
Hindi ako hahas.
At ano ka? Higad?
Mahal ako ng asawa ko.
Asawa? Kasal kayo?
Oo, asawa ko na siya.
May kasulatan?
Asawa ko na siya kasi wala na sila ni Mitch, matagal na.
Oh my gosh! Ang bagay sa mga malalanding katulad mo. Ito.
Aray! Ah!
Hoy! Hoy, Jam! Asi! Ano ba to?
Mahal, sinasaktan ako ng baklang yan.
Anong kaguluhan to?
Anong kaguluhan to? Anong ginagawa nyo?
Anong ginagawa? Magkaibigan lang kami ni Asi. Ano ka ba?
Magkaibigan? Sige, ikaw babae. Magkaibigan?
Mahal, magkaibigan? Hindi tayo magkaibigan. Ano sinasabi mo?
O kita mo na, eh di lumabas yung totoo. Na niloloko nyo yung kapatid ko. Anong klase yung mga tao, ha?
Ba't pa sumugod-sugod ka pa dito, Jam?
Bakit ako sumugod? Para mabisto kayo, para bistuhin yung mga kalokohang ginagawa ninyo.
Napakalamero mo rin eh, no?
Oo, may karapatan ako. Kasi kapatid ko yung taong ginagago ninyo.
Ikaw pala ang gago eh. Ba't huwag ka na makialam dito? Umalis ka na dito.
Ito tatandaan yung dalawa, ha? Hindi pa ito yung huli. Magkikita tayo sa korte!
Di magkita-kita tayo.
Kapal din ang mukha nito eh.
Tara na, mahal.
Kaya mo, babawian ko yung baklang yan.
Mm, tara na.
Ate, ano nangyari?
Okay na. Nabisto ko na sila.
Ate, yung pamilya ko.
Alam mo, marami pa namang iba dyan eh. Yung deserve yung pagmamahal mo. Kasi alam ko mabuti kang tao. Alam ko mabuti kang ina sa mga anak mo. At yung mga lalaking katulad ni Jason, hindi nila deserve yun.
Anong gagawin ko? Paano yung mga bata?
Mag-focus ka muna sa sarili mo. Dapat mahalin mo muna yung sarili mo. Kasi yung mga bata, maiintindihan naman nila yun eh. Nandito lang naman ako kung kailangan niyo ng tulong. Never akong mawawala sa tabi mo kasi kapatid kita.
Ba't gano'n ate? Ginawa ko naman lahat eh. Binigay ko naman.
Alam ko, alam ko, alam kong binigay mo lahat, alam kong ginawa mo lahat. Pero ganun talaga yun eh.
Ano ba kulang sa akin ate?
Wala, walang kulang sa'yo. Alam mo kung sino may kulang? Yung asawa mo. Kasi hindi siya marunong makontento. Sa totoo lang, ang swerte-swerte nga ni Jason sa'yo eh. Kasi ikaw yung napang-asawa niya. Isang edukada, isang seryoso, mabuting ina, mabuting asawa sa kanila. Damdamin mo yung sakit. Iiyak mo nang iiyak. Bukas pagising mo,